Hello! So ito yung ating astrological reading para sa mga uh, Sagittarius. By the way, hawak-hawak ko lang yung phone ha. Tsaka medyo nakadapa ako para medyo komportable ako mag-reading. Ayan. Um, ang importante naman yung message. So, pagkasyahin mo na lang muna sa ngayon kung ano meron. Anyway, this is for Sagittarius, Sun, Moon, and Rising. Be sure to check your natal chart. Okay? Um, so Sagittarius, ano yung effect ng full moon sa'yo? Full moon, mangyayari siya May thirteen, ano, na May thirteen, twenty twenty-five. Pero yung effect nito pwedeng ma-experience mo na or maramdaman mo na ngayon. Tapos, days before, days after kasi ang effect nito eh. And, uh, pag full moon talaga, um, kumbaga sa dagat yan, parang high tide. So, yung emotions natin around that time is talagang heightened, no? Medyo malalim yung emotions natin around that time. So, high chance yung, uh, pagka, yung pagkakagalit or biglang sasama loob, ganyan, or ma-misinterpret yung mga bagay-bagay na magiging dahilan para for you na magkaroon ng uh, pag-iisip na hindi maganda na magdudulot ng um, uh, you know, emotions for you. So, mag-ingat pagdating sa iyong uh, yung galit ba. As much as possible ay um, pakalmahin or uh, maglaylo ka muna bago ka magsalita. Why am I saying this? Kasi Sagittarius, yung full moon happening in your twelfth house eh. twelfth house is the house for karma. So, pwedeng may mga ma-experience or big change ka dito. So, anything na sasabihin mo around this time is, you know, pwedeng mag-bounce back or bumalik sa'yo. So, anything na gagawin mo, sasabihin mo na hindi maganda, pwedeng bumalik sa'yo yan. So, be mindful of that. Kaya nga sabi ko, iwasan mo yung pag, yung galit. Yan, yung pagsasalita ng galit ka kasi pwedeng mabalik sa'yo kung ano man yung mga mababanggit mo dito. And, uh, also, the twelfth house is the house for ending. And yung full moon kasi, it brings big change and ending for you. So, yung iba naman, if this is the start of your karma or pagbalik ng karma, it could also be an ending for some of you, no? Kung ano man yung mga na-experience mong hindi maganda in the past, mga nakaraan, na sabihin na natin um, karmic or karma para sa'yo, pwedeng mag-end din siya around this time of full moon. And Literally any, any endings, no? Pwedeng maging um, masakop yan dito sa'yo, uh, Sagittarius. So whatever thing na iniisipan mong i-end na ng mga nakaraan, so high chance talaga na maisakatuparan or magawa yung ending na yan sa ngayon. And be mindful, full moon, medyo, uh, you know, high chance of accidents. And yung twelve house kasi it rules hospital, so be mindful of the actions na gagawin mo, no? Um, mag-ingat, doble ingat, no? Kasi high chance ang aksidente around that time for you. And the full moon is in uh, twenty-two degrees Scorpio. So, uh, twenty-two degree is a Capricorn degree. Ayan, so, kung hindi man ikaw yung um, high chance ng accident and ma mapunta sa uh, hospital, no? It, it could be uh, older people sa buhay mo, okay? Or it could be uh, um, your boss, you know, someone na medyo mas may power over you. Or sabi ko nga medyo, uh, because the twelve house is yung mga old people, ayan, so uh, there could be big change pagdating sa kanila, no? Not literally, uh, pwedeng kasama na rin yung health, no? And, uh, well, hindi ako magtataka if, if, if makakabalita ka ng mga uh, uh, old people passing away around this time. And then pwedeng itong old people na to is malapit sa'yo or kakilala mo, so pwedeng ganoon. Uh, pwede rin namang hindi old people kasi, you know, while Pluto is in retrograde, you know, Pluto rules death. So high chance of that discovering or pwedeng pagkaalam um, ng mga bagay na may kinalaman doon, you know. And yung full moon na ito ay nagkakaroon ng trining with the planet of Saturn in the sign of Pisces. twelve house rules secret, so there's definitely Pisces also rules secret, so Huwag kang basta-basta magte-take ng risk around this time. Kasi pwedeng may mga makakonect or makausap ka na they're not being truthful sa'yo. Pwedeng mga hindi nila sinasabi kung ano yung totoo and they're, they're very, you know, secretive. So, pwedeng may mga uh, tao na magmanipula and maggamitin yung kahinaan mo to, to paniwalain ka sa mga bagay-bagay. So, high chance of scam, panloloko, oh, so be mindful also of that. And if ever na meron kang mga um, kinakaharap na um, sabihin na natin case or kaso, ayan, or uh, may mga legal matter ka na uh, nilalakad ngayon, so there's a possibility of an ending of that around this time of full moon, or it's a good time na tapusin na yan. Kasi sabi ko nga, this is uh, the time wherein may mga endings, mga big change na mangyayari sa buhay mo. And, uh, yeah. Saturn is here. So, the Saturn is a planet of limitations. So, it, it could be na whatever ending ang um, experience mo ngayon, pwedeng dapat isantabi mo or ma- mapipilitan kang isantabi ang emotion mo, pipigilan yung mga bagay na yan na, uh, na ilabas because of maybe other people na involved dito sa changes na ito. Okay? So, wala kang choice kundi pigilan yung mga emotions na yan. And kung gusto mo magpa-read ng astrology or tarot reading, now is the right time to do that. Or kung gusto mong mang-, magpagamot, like you want to, hindi, hindi surgical operation, hindi ko ma-advise yung mga surgeries around this time kasi medyo magiging matagal ang paghilom niyan. Um, ang mai-advise ko is kung gusto mo magpagamot ng, you know, may kinalaman sa utak, or you want to know if you do have uh, medical condition, you know, psychology, if you want na magpa, uh, magpa tingin, yan, sa, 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 psych, sa psych, hindi pala psychology, psychiatrist ang tawag doon, psychiatrist, astrologers, uh, tarot readers, now is the right time to do that. Yan, pwedeng magkaroon ka ng clarity.
Okay? And even talking to, to your spirit guides is good around this time. If you want to manifest something, ito, okay ito for you around this time. Or if you want to release yan, something in your life, like yung pag-iinsenso whatsoever, pagtanggal ng mga bagay, no, no, whatever ending, no, na gusto mong i-end sa buhay mo, now is the time. No, halimbawa, may mga gamit ka na hindi mo na nagagamit, and uh, para magkaroon siya ng replacement, kailangan talaga palitan or tanggalin muna. So, ayun ang aking reading for you, Sag. I wish you well. I wish you good luck. And hopefully, ma-follow mo ako, ma-subscribe mo ako, makapag-comment ka dyan sa baba kung na-appreciate mo yung aking reading. Uh, pagpasensyahan mo na talagang ginagawa ko lang na medyo komportable kasi kanina pa ako nagre-reading. So, medyo nakakapagod yung pwesto ko kanina. So, ito yung pinaka-komportable <laughs> sa akin sa ngayon. So, pagpasensyahan mo na kung talagang nakadapa lang ako at hawak ko lang ang phone. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.